Hi guys, Coach Roxy here. So ngayon gusto ko sanang gumawa ng tutorial kung paano ba mas madaling mag-automatic na mag-drag yung mga formulas natin sa Microsoft Excel versus Google Sheets, no? I know there are a lot of options, pero sa ngayon, yung ida-demonstrate ko muna is um, using Excel tables at saka using array formula for Google Sheets. Right now, I have here uh, a simple table with the dates, with cost, impressions, clicks, which are actually media metrics or um, social media metrics, no? Ang ginagawa ko kasi if I have uh, maliit lang na database na ganito, ang ginagawa ko is kino-convert ko siya into an Excel table so it's easier to manage. So I have to make sure that my cursor is inside my data or my table. Tapos there is an option here to convert this to an Excel table, which is if you click insert, I'm using Office three sixty-five. So if you click insert tapos table, ayan, um, madedetect naman niya automatic kung nasaan yung table mo. So the range is from A one hanggang D twenty-seven. Dapat naka-check yung my table has headers kasi meron namang headers yung data mo. So kung naka-uncheck yan, Microsoft Excel will create the headers for you, pero column one, column two, column three, and column four lang yung ilalagay niya, which later on you can rename naman. So if you're gonna click okay, it will activate the Excel table feature, and so, syempre maraming mga features pa yan na di-discuss ko sa mga ibang videos ko. And sa ngayon, ang gusto ko sana pakita is yung sa formulas, no? Let's say, for example, meron tayong gustong ilagay na bagong metric. For example, yung C T R or click-through rate na metric, which is ang formula niya is i-divide natin si clicks dito. So mouse na lang muna gagamitin ko so that you guys can see what I'm clicking. And then you guys will type, ayan, slash, no, forward slash, and we have um, impressions. So mapapansin ninyo na naka-easy nomenclature siya. It's because you are using Excel table, hindi cell references ang makikita mo. So ang mapapansin mo dito is yung mismo pangalan ng headers, yung part ng formula. Hindi mo makikita yung C two divided by D two, which are cell references or cell address. Okay? So yung pangalan na mismo ng header ang makikita mo sa formula.
Which is, I think, for me, is easier kasi you will immediately know kung may mali ba sa formula mo, kung mali ba yung references mo, or kung mali ba yung mga kinuha mo na values, no? Maaayos mo kaagad yung formula. So, kapag nag-press ka ng enter, it will automatically drag. No? Mapapansin mo na hanggang sa dulo ng table, nag-automatic na yan. And if ever na gusto mong magpalit ng formula, if you double-click a cell, tapos nag-edit ka ng formula dyan or dito sa formula bar, let's say nag-times ten or nag-times one hundred ka. Okay? So, ayan yung dinagdag ko. You guys will press, um, enter, no, after that. Mapapansin mo na yung buong column nag-update. So, kahit na nandito ka sa dulo, tanggalin mo yung formula, basta nagpapalit ka ng formula, the entire column will update. Okay? Basta wag ka lang magkakaroon ng mga, ayan, mga blank cells <laughs> kasi mapuputol na or hindi nagagana yung automatic na nagdadrag yung formula or para siyang autofill feature, no? So sa Google Sheet naman, it's a bit different. This is the same data na ginamit natin kanina. You just need to highlight your data and then click format, and then we have alternating colors here. So if ever na gusto mong i-apply yung parang table format ng Excel na pinakita ko kanina, ito yung isa mong option, no, na if gusto mo lang naman siyang i- i-replicate. Okay? So ayan, you can customize it there. Kung gusto mo magdagdag ng additional column and with, with formula, what you can do is, let's say for example, eto, i-copy natin siya, palitan lang natin siya ng C T R. Kinopy ko na lang para pati yung format sumama. And then, um, let me just zoom this. Okay. Ayan. If mag-add tayo ng formula, usually if you type equal sign, tapos kinlik mo yung isang value, tapos i-divide mo siya dito sa impressions, diba? Nag-divide ka lang ng dalawang number. So kahit na anong formula, for example. So you will see na D two and C two siya, which is actually mga cell address yan, no? And if you press enter, you have an option here. I-click yung check mark na to, tapos mag-autofill na yung, um, formula. Okay? Pero nangyayari lang yon. Mad-, napansin ko kasi sa Google Sheet kapag first time mo magta-type ng formula, siya lumalabas, no? Um, either first time dun sa column na yon, tapos minsan hindi na siya lumalabas eh. Okay? And then you guys can actually press Control Enter, or if you click itong check button na to, ayan, it will activate yung autofill natin. So if you click that, ayan, nag-auto-drag yung ating formula hanggang sa dulo ng ating data. And then, pwede mo na siyang i-format into percentage. Okay. Pero what if Dumadagdag itong data mo, dumadagdag yan, humahaba, no? Um, June, July, August. Tapos gusto mo na automatic na yung formula na magdadrag kasi hindi na mangyayari yung option. Minsan, hindi ko na nakikita eh. I'm not sure kung merong way, pero minsan hindi ko na siya nakikita kapag magdadrag na ako ng formula or kapag nag-extend yung aking data. Okay? Hindi siya kagaya nung Excel. Let's say, for example, balik tayo sa Excel. Um, merong part dito na, let's say, nagdagdag ka dyan ng dates, let's say six, nine, ayan. So, nag, oops, nag, ayan, nag-extend yung table mo. Okay? So, burahin natin. Tapos, dito kasi, kapag nag, let's say, nagdagdag ka ng data, hindi naman nag-extend. Yung kulay lang. Pero yung formula, hindi siya sumasama. Kanina sa Excel, sumasama yung formula. Okay? So, ang pwede natin gawin is um, gumamit ng array formula. But before that, I would recommend na Google Sheets kasi you have a limitation of five million cells. So, if you are not using yung mga rows and columns na hindi naman ginagamit or wala siyang uh, laman, ayan, you can click this. Tapos, pwede kang mag-control shift down arrow key. Pwede mo siyang i-delete. No? Ayan, lumalabas naman dito yung add more rows at the bottom. So, ayan. Okay, i-delete nyo na lang sila kung hindi sila ginagamit. Kasi I have a separate discussion about array formula na kapag blanco pa yung data. Kasi ang mangyayari kapag nag-array formula ka, nagkakaroon na siya ng mga laman hanggang sa pinakadulo ng sheet. Okay, if you have one thousand rows, hanggang sa one thousand, nagda-drag siya. Kahit na walang laman. Okay, etong ano natin, etong mga columns na to. Kung papalitan natin dito, kung eto na yung formula mo, di ba meron kang D two and C two? Let me just adjust this. Ayan. Kung meron ka ng C two and D two, ang gagawin mo lang dyan, magdagdag ka lang ng array formula. Tapos, imbes na D two siya, lalagyan mo siya ng colon D. So, you are basically um, getting, uh, an array na or a range, no? Imbes na D two lang, para mag-automatic na lang siya. Yung isang buong column na yung kukunin natin. Pero mag-start na lang tayo sa row two kasi yung row one natin, headers yung laman. Okay, so D two hanggang column D. Tapos yung ating C two, syempre hanggang column C yan. Okay, so hindi pwedeng D two tapos C yung dulo. Ah. Let's say eto, D two tapos ginawa mo tong C. So wag ganun. Dapat by pair sila. Ayan, so magiging ganito yung magiging adjustment mo dun sa formula. And then if you're gonna close this, you will get this error. It's because meron siyang laman sa baba. So kapag tinutok mo yung mouse mo dito sa R E F na, na error, iga-guide ka naman niya. So sabi niya, it would overwrite data in E three. So ito kasi may laman siya dito, so kailangan mong burahin. Okay? So wala siyang dapat laman hanggang sa pinakababa. So buburahin natin yon para umandar yung formula. Actually, binura ko siya, pero umandar na kasi yung formula kaya parang wala kayong nakitang <laughs> changes. So ulitin lang natin. For example, alisin ko yung equal sign. So wala, no? Walang laman yan. Kapag nilagay natin yung equal sign ulit para mag-calculate yung formula natin, if you press enter, ayan, nag-auto-drag yung ating formula. So i-format mo lang siya if ever na natanggal yung format natin. Okay? For example, if you added, let's say, ten more rows, if you press enter, nag-extend na yung formula dito kaagad. Okay? If ever na you have additional data, automatic na yung formula is mag-extend hanggang sa pinakadulo. One thing you have to remember is that wala dapat magagalaw within that column. So if you declared here D two hanggang buong D, tapos yung C two hanggang buong C, ibig sabihin hindi mo na pwedeng galawin etong um, column na to. So, di ba naglagay ka ng array formula um, para ma-divide niya yung D doon sa C. And dineclare mo yung formula na yon dito sa column E. So, let's say may ginawa ka dito, bigla kang napa-type dyan, ayan, masisira na yung array mo. Okay? So, hindi mo siya pwedeng tamaan. Okay? So, ang solution lang dyan is burahin yung mga um, data na accidentally mong na-enter. Okay? Ayan. Usually, it will give you a hint naman. Let's say, bigla kang napatype dyan, tapos nag-error yung formula. Sasabihin naman niya kung nasan yung kailangan mong burahin, which is E ten. Ayan, E ten. So, alisin mo lang yung E ten. Ayaw niya nang merong mga naka-enter dyan na <laughs> manual, no? Kasi part yun ng protection din ng formula. Just to make sure consistent yung formula doon sa buong column. At saka at the same time, para hindi ka na napapagod nag-auto-drag. Minsan kasi na-accidentally mali pala yung pagkakadrag mo or hindi mo pala nadadrag lahat or nakalimutan mong i-drag, 'di ba? Tapos nagko-cause siya ng, ng error. Okay? So again, that's just array formula and nagwo-work yan sa mga formulas pa na gusto mong i-compose as long as imbis na cell address or isang cell lang ang reference niya, dapat naka-array format siya or isang buong column or isang buong range. Try if you guys can, can do this on your end. Tapos we will add the link of, uh, the, the sample data that you guys can use para matry ninyo yung array formula and yung autofill feature ng Microsoft Excel. I hope you guys learned something. Thank you.